What's up mga kalakad? Nandito tayo ulit sa Biwok. Wala tayong naabutan na naghahangon ng isda. Nandito lang sila tatay nagpapainit. Yan. Yan. Pero may naabutan tayo dito nagkokompuni. Nagkokompuni sila ng kanilang bangka at nasa taas ang mga bangka dahil nung nakaraan maalon daw dito sa Laguna Lake. Ito sila, oh, nagkokompuni sila. Nagtutulong-tulong sila dito dahil nasira daw yung bangka nila. Kaya ayusin nila. Ayan. May butas daw, may butas. Ayan, dahan-dahan nila tinitihaya. Ayan. Yun. Naayos nila. Tulong tayo, tulong.
Okay.
Yun. Ah, kabayan, nasaan butas niyan?
Yung mga basag.
Ah, mga basag.
Basag, ayan.
Kaya lumubog pala.
Oh, panibago ano na tayo pati niya. Kunin mo yung ano.
Ito pala. Ito yung laging nakakahuli dito ng maramihan na isda sa Laguna.
Ay, nawala yung ano natin, kalso natin.
Ang sabi, butas-butas daw na. May mga basag pala ito, makikita natin.
Wasak, lumubog.
Ito yung naabutan natin nung nakaraan na lumubog ito eh. Kasi hindi nila naangat. Kaya lumubog. Ngayon, kinukumpuni nila ngayon. Yan. Matagal ba yung pagkumpuni nyo?
Tagal na, sir.
Ah, matagal din?
Sa lupa, kaya nga.
Mga 4 na araw to.
Ah, hindi pala basta-basta ito. 4 na araw daw yung pagkumpuni.
Magkatagpi pa ng fiberglass.
Magtatagpi pa ng fiberglass daw. Pero kayo-kayo lang nagawa. Ah, okay. Okay, pag yumaman ako, bibili tayo ng
Yun, alam ko na. Kung anong problema nyo.
bago.
Oh, di ba? Tapos, magtatapal tayo mga dalawang patong pa rito.
Hindi, kung magtatapal tayo, tataas na naman yan.
Oo nga, kaya nga.
Tapal muna bago natin iporma yan.
Ha?
Tapal muna bago iporma.
Bago bawasan. Very good.
Yun ang kuha nila ngayon daw.
Sige, pwede muna ito. Ito lang
Ito
Kaya wala tayong
bawasan.
kasi, takpan na lahat ng butas na yan.
naabutan na nagkuha ng isda ngayon.
Walang problema dyan kasi bubutas na lang tayo ng bago.
Dito, bawasan natin ito.
Meron doon palis.
Itong likod na lang, itong bangko na lang.
Yan.
Alin?
Ito muli ha, dito ito sa bayanan. Ito lagi natin yung nakikita natin sila dito eh.
Bawasan yung bumaliktad.
Yan. Naayos nila yung bangka nila kasi nung nakaraan nito, dahil hindi nila naangat, tumaob to eh. Mag-ingat mga kalakad!